What if pwede kang kumita ng up to five hundred pesos, six hundred pesos, o kaya one thousand pesos a day just by sharing your link? Na hindi mo na kailangan pa magbenta, na hindi mo pa kailangan na bumili, at saka hindi mo na kailangan ng kapital. Ang kailangan mo lang is ay yung cellphone mo at saka few minutes a day. Ito yung ginagawa ko, yung Temu Affiliate Program. So in this video, guide kita step by step. So kaya mo ito kahit beginner ka pa lang or wala ka pa lang experience. So patapusin mo yung video na to kasi at the end, i-share ko sa'yo kung paano ka kumita ng mas mabilis. So ano nga ba yung Temu Affiliate Program? Ito yung program na kung saan mag-share ka lang ng link sa friends mo. Once they sign up at saka bumili sa link mo is meron kang komisyon na makukuha. So halimbawa, kapag nag-sign up sila, meron kang makukuha ng one hundred to five hundred pesos. Depende yan. At saka kapag bumili sila ng product sa link mo, meron kang makukuha na percentage of commission. Ito yung pinaka-easiest talaga na affiliate program right now. Kasi naman marami silang promos, especially one hundred percent off, especially kapag new user ka. So now, paano ba sumali sa affiliate program ng Temu? Actually guys, it's totally free. Okay? Ito yung gagawin mo. I-click mo yung link na sa description box or pumunta ka sa Google Play Store or iOS. Okay? Search mo lang yung Temu app, tapos i-download mo. Once na download mo na sa, open mo yung app, tapos ilagay mo yung code na ito sa browser niya. At saka i-search mo. Mapupunta ka mismo sa affiliate dashboard. Katapos, meron ka agad makukuha na one hundred pesos for free. Yes, you heard me right. Free lang ito. Okay? Pagkatapos, the question is, paano naman i-share yung link? Okay? So now, let us say, uh, i-open mo yung app. Okay? Pagkatapos, i-click mo sa search bar, okay? Tapos, i-search mo yung affiliate, okay? Tapos, click mo yung, uh, browser. So, mapupunta ka ulit sa dashboard, okay? Tapos, scroll up mo lang. Once na scroll up mo dyan, meron kang makikita ng mga link dyan na pwede mong i-share, kagaya ng two thousand coupon bundle, okay? Tapos, one hundred percent off sa Temu. So, every time you share this link or code, magkakaroon sila ng one hundred percent off, okay, sa items, especially kapag meron silang qualified orders, okay? Tapos, ibaba, meron dyang invite affiliate. So, ito, once gusto mo naman mag-invite, okay, ng mga friends mo na mas magaling talaga magbenta or gusto din kumita online, i-share mo tong link na to, okay, para maging affiliate mo siya. Lang, yan lang actually yung mga links na i-share mo sa social media. Now, paano naman mag-promote ng tama? So, huwag ka lang mag-post tapos sabihin mo, sign up now, okay? So, dapat meron kang tinatawag na strategy. So, ito yung nagwo-work sa akin na I'm sure mag-work din sa'yo. First, gumamit ka ng mga trending hooks para makuha mo agad yung attention nila. So, ito yung best example. Kagaya nito at saka nito. Next naman is post ideas. So, huwag ka lang mag-post na caption, picture. So, gamitin mo to. Ito yung mga best example. Facebook naman, mas effective talaga yung mga testimonial style na post plus i-P M ka nila for the link. Sa TikTok naman at saka YouTube Short, gumamit ka ng mga trending sounds at saka funny caption. Now, ito na yung hinihintay mo kasi isi-share ko na sa'yo yung bonus tip na kung saan kumita ka ng mas mabilis sa Temu Affiliate Program. So first, gumamit ka ng subtitles para marami kang ma-reach na potential na affiliates. Second is gumawa ka ng mini giveaway gamit yung portion ng earnings mo. Third, mag-join ka ng groups, especially sa Facebook groups, at doon ka mag-post pero dapat related topics. Lastly, gumamit ka ng multiple platform kagaya ng Facebook, TikTok, YouTube Short, at saka I G. Alam mo na kung paano kumita step by step as Temu affiliate. So, kung nakatulong talaga yung video na to sa'yo, huwag mo kalimutan i-click yung like, tapos subscribe, tapos i-follow mo ako at i-share sa friend na gusto din kumita kagaya mo. Kung seryoso ka naman at gusto mo talaga personally, ako talaga mag-guide sa'yo, just comment below, Temu pa more.